Hatid mo ko.
Ha? Wala pa akong pera eh. Wala pa yung allowance ko.
Ganon. Sayang, wala pa naman tao sa bahay.
Aba, tignan mo nga naman sinuswerte oh. Meron palang nakaipit na pera sa bulsa ko.
Hi, miss. Ang ganda mo naman.
Sobra ka naman makatitig sa akin. Para mo na akong hinuhubaran. Ano pang iniintay mo?
Wow naman! Wow! Wow!
Pabili.
Ano yon?
Paminta nga po.
Anong paminta?
Yung wasak.
Anong wasak?
Sabi ni Mama.
Anong wasak?
Ay, durog pala.
Kung alam mong masarap ka, magpatikim ka.
Sana all.
Huwag kang madamot.